2 p.m. na, mga kalaki, ng June 15. Ito na po, mga kalaki, ang ating mga 4-digit lucky numbers para sa mga nag-aantay na dyan. Ano, ito na po, mga kalaki. Sa Japan, 7238. Italy, 6291. Germany, 1374. Korea, 8826. Texas, 3902. China, 1845. Singapore, 2377. Hong Kong, 6299. Dubai, 3130. Malaysia, 8562. Taiwan, 1357. Thailand, 7288. Ano po yon?
Mag-inquire nga sana kami.
Philippines, 9374.
May apartment dito na pinapaupahan?
Ala po. India, 2126. In New Zealand, 6387. Australia, 4451. Mexico, 9298. Canada, 7286. Greece, 3164. Israel, 7709. Las Vegas, 2280. Saudi, 1549. Ayan po ang mga 4-digit lucky numbers na mga aalagaan po natin ng 4 days bago po natin bitawan. Pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, mga kalaki. At claim it! Mananalo ka ngayon. Believe it, mga kalaki. Good luck!